Nakabox pa rin, di ba
Ito yung navy blue niya. Di ba? Di ba kaya talaga ang cellphone, nagigil na gigil ako kay Celeste. Hindi, totoo nga kay Celeste talaga. Ang dami na kasing arte na hindi mo nabibidyo.
We.
Totoo nga.
Ganyan. Ganyan.
Lalo na yung ano.
Pangit.
Ay, meron pa muna.
Oo,
Para
So, yan lang yung available na ano, dalawa lang yung available na kulay.
Tsaka yung isa, sir, yung kagaya po nung nasa display.
Ngayon,
Alam mo, Chi, pambigas na yun. Sayang.
Wala, nasulat na niya.
Atras mo na. Kung ako, Chi, TV.
Lagi naman ikaw wala sa bahay.
<laughs>
Gawin na lang niya.
TV na lang. Lahat makikinabang.
Buy now, pay later.
Ano?
Paano yung ano?
Ako talaga, purpose ko si Celeste.
Ganyan din.
Sabi niya, post mo si Celestine. Hindi yung anak
Alam mo, ma, ikaw, masabi, ang dami niyang kaartehan, hindi mo nabibidyo.
Oo. Oo, yan.
Di ba? Dress siya, ana daw, parang kala mo prinsesa siya. Nagbabidyo ko ba yung sinabi niya?
O, kanina
Ang arte mo naman.
So kung sa si Richie.
Ah, Phoenix. Magkano yun?
93,000.
Talaga na. Hindi ako
Ano, 128.
G,
128 ang lang ata, 128 o
<laughs> Dito. Dito.
No.
Pwede naman dyan.
No.
Layo ba mo? Hindi ka naka-diaper?
Hindi.
Dito na lang. Dito.
Oo, oh, binablog nila ako para may pagka.
Para matest natin.
Sa bahay daw, ano.
Ay, yung video ko.
Ay, porke mo papalitan ko yung cellphone ko.
Hindi, nagpapapalit na talaga.
Alam mo, ito, yung cellphone na yun, narapol lang bubo yan, hindi pa na.
Ano, bantay ka pa. Bilisan mo, magsasara na yung mall.
Sige nga. Dito agad ko ma-upload.
Nag-overtime na sila sa'yo.
Ba't nag-iba kulay?
Nine na.
Ayun nga, yun nga yung issue ng cellphone ko.
Ba't nag-black and white?
Black and white.
Nagmumuna na, sir. Hindi, wala, hindi talaga siya.
Nakakatakot. Nakakatakot ka sa screen, Chi.
Ayun.
Uy.
Ayun, di ba? Kasi hindi ko gusto yung navy. Kaya black medyo okay.
Maganda naman yung black.
Sayang walang
Walang ano yan, previous na rice cooker.
Order ka na niyan sa ano?
Lane, anong previous niya rice cooker?
Hindi, yung resibo.
Hindi na uso yung gano'n. Dati uso-uso yung mga gano'n.
Rice cooker niya. Ano kasi may rice cooker lang din?
On na natin.
Ah, on mo, on mo.
Ay! Hello! Ay, ayaw.
Tama ba?
Kay Abong.
Sige.
Kay si Bubo.
Siyempre, nagse-set up eh.
Buy one, take one.
Sige.
Masaya ka niyan.
Pakita mo sa vlog.
Masaya ka niyan na itlog lang yung kakainin ng mga anak mo sa <laughs> isang taon.
Kakainin ng asawa.
Hindi yan. Pakita mo.
Ilang months?
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung cellphone ni Charlie, nag black and white.
Kulay gray ka, Chi.
Pero colored niya nakikita yan.
Bakit black and Colored, nakikita mo colored to, boy.
Colored.
Anong iPhone? Samsung yan, boy.
Ito, ano to? Ugly
Black box yan, dati. Black box. <laughs> Mga trending ngayon na black box.
Ano to?
Set up natin, ma'am. Tulungan kita, ma'am.
Kasi oras na eh. Bagal-bagal mo.
Makakapag-OT pa ng
Pag-desisyon ng maigi, baka mamaya.
Dapat pa.
Oo, mga 25.
25.
Wala pang temper yan. Papalagyan mo pa.
500.
Yung wig lang, yung cable and SIM ejector lang.
Isang bagsak niya lang yun. Wala na. GG. Ah,
Hindi kasi nakikita kita.
Upload namin sa YouTube, no?
Wala, ba't ganun?
Update niya yata.
Wag mo nang pukpukin mo. Baka mag-block na yan po.
Pero kanina colored siya ba?
O, kanina colored.
Kung ita-transfer mo Kung gusto mo i-transfer lahat ng ano, ma'am, files mo na from old device to new.
Nalaglag ni ate kayo, di ba?
Tapos yun na yung ano, ma'am. Tapos itong cable niya yung gagamitin mo. Tapos transfer over.
Oh, sisi.
I-try natin yung charger mo.
Ano daw?
Yung crush daw niya.
Wala siyang ano, sample ng paano ko Mamagnet.
Alin?
Ay, wala kami ano, wala dito sa yung power bank ko, ma'am. Pero support naman yun.
Ah, sinod na.
Si Tantan. Eh, pwede ba yun?
Pero na-check yung charging niya.
Not sure.
Mamaya.
Pero walang charger. Walang kasama charger?
Adapter yung kasama niya.
Ah, wala siyang ano, cable?
Papaaral niya yata si Rico.
Meron, sir. Meron na.
Ay, ito na yun.
Ay,
Yung inside the box talaga, ma'am, cable and SIM ejector na lang.
Ah, binigyan niya lang.
Adapter.
Ah, oo. Pala yung previous mo, pwede na.
Pala eh.
May charger na rin siya.
Oh, yeah, pinilitan ng previous mo.
Tapos ma'am, baka hanapin mo pag uwi mo, di mo makita yung cable niya, ma'am. Yung ibang customer kasi bumabalik. Hindi nila naman dito.
Nasa loob.
Oo.
Huwag kang tatanga-tanga, i-check mo doon sa loob.
Mapangal na lang.
Balik kami sa ano, sarado niya pala yan.
Paano makita dito yung SIM card, boy?
Wala siya selas.
NFC. Ito yung NFC ko yung sinasabi mo.
Ito si manager.
Tapos na mag-grocery si Tantan.
May eSIM pala.
Hindi pa, may pinuntahan, may binili pa.
Ano ma'am, electronic SIM card na.
The embedded.
eSIM, yung eSIM.
Ah, yung eSIM na ano niya.
Embedded SIM. Ano to? Pwede mo siyang i-activate. Gamit din kung ano yung number mo. Kaso mayroon ka pang download mo muna sa application, ano ba yung TM? Sa Globe One o sa TM.
Ah, double SIM.
Doon mo siya i-activate.
Pumili siya, di ba?
May binebenta na kasi kami eSIM, sir, na talagang QR na lang.
Oo, QR.
Kaso wala available. Naubos.
Wala, ah.
Naubos, sir. Smart yan. Pag Globe ka naman kasi, kailangan plan. Pupunta ka mismo sa kanila. Pag dito naman po, kailangan pumunta ka din sa dito mismo.
Dito mismo sa
Oh, makakabili ka lang ng mga separate kay Smart yan.
Ah, hindi siya pwede lang. Ay, meron na siya diyan.
Oo, may dual rec na.
Wala pa.
Okay na.
Meron siyang eSIM pero pwede din siyang physical SIM.
Ah.
Ayan, yan na lang.
Pasign na lang po.
Ay.
I-search mo yung pangalan niya, ma'am, yung gagamit. Ano to?
Benta ko ba isip eh?
Eh, baka ma-include ko C. Hindi ko na dito. Tapos ano po yung name nila, ma'am?
Charlene.
Ang galing Sherlyn. C-H L-E-N.
Ah, ganda ng
Sana all.
Ano apelyido?
Magayo.
Magayo.
Sana all.
Siya, come here. I'll take your picture. Picture ka muna daw sa akin.
Tintin.
Din, picture ka muna para makita ni Daddy.
Ilang megapixel kasi yan?
Malinaw din?
Ha? Ah, tingin.
Lagay mo muna sa box niya ba, ma'am?
Bale yung warranty niya, ma'am, 1 year warranty.
Ah, Samsung.
Any factory defect po na hindi kasama yung mabasag siya, mabasa. Tapos, yung replacement niya, ma'am, wala tayong 7 days for immediate replacement. Pero within 1 year, may replacement po tayo. As long as naka-indicate sa technical report from authorized service center for replacement, may replacement.
Pwede.
Pag ano, ma'am, pag binigyan ka ng technical report ni authorized service center na naka-indicate doon for replacement, may replace natin siya.
Siguro pwede nila magawa. Ganun. Factory unit.
Basta factory defect.
Yung toyo ng anak mo, boy, mga sa nanay yan.
Lagay mo muna siya sa Wala pa siyang case. Maano pa may
Mukha,
Huwag mo na gamitin.
Akala ko di na natin siya mabibili ngayon. Baka akala ko Nawalan na ako ng
Nawalan ka na ng pag-asa.
Tampo, nagtapo yun.
pag-asa. Hindi, pero inasahan ko na lang kung pauwi na siya.
Awa.
Tapos pag nag-upload na naman ko yan.
Pinazel na lang yung
Isang budol na naman ang nangyari. Nabudol na naman si Chiboy.
Hindi sanay ako sa'yo.
Pero ito ang ano ko.
Tago mo na lang po ang resibo po.
Wala yung Yes po.
Pero pwede naman yung picturean yan, di ba? In case man.
January 25.
Question pa yun.
Sinend ko sa'yo sa
Pwede picture. O, pwede rin yung mismo makita niya, ma'am.
Ganyan ang vlogger.
Doon yung IMEI niya. Pwede namin ma-search sa system. Thank you so much po.
Satisfy ka na.
Okay.
Nag-overtime sila ate.
Overtime ba? Thank you, bye-bye.
Bagamitin mo na!
Ay, ayoko, wala pa siyang tempered. Tingnan mo, Ben, kung gaano ka
Umiiyak na kanina. Kung kina hindi niya mabili.
Kumpleto kaming
S, F, E? S, E.
Para daw may
Parang nagsara yung mall, oh, dahil sa'yo. Naku, nagsara mall.
Hindi ka pa hindi mo ano yan. Mabili.
S25.
S24?
S25. S25.
Ano?
Ah, sige, bili tayo po ng
Tingnan mo naman, black and white na.
Ano yung 75 pa?
Sabi niya, Francis naka ano. Oo, oh, tinatanong niya kung Samsung FE. Francis E naman. Eh, ibili. Lahat may alam siya.
Okay lang yun. Kaya mo para masaya.
Ano ba?
Ano babay lang ako.
Thank you guys sa suporta nyo. Kompleto pa mo kami. Thank you guys sa suporta mo.
Busy din.
Ito na yung birthday gift ko, no? Uy! Sleep naman.
What happened?
Say sorry.
Nakita ba yun? Ano nangyari?
Tawa ba lang siya.
Eh, sakto kasi ganyan siya. Tapos ano naman siya. Kita ba sa video?
Hindi ko sure.
Okay lang yan, tama.
Ginabi. Mga babay na. Nakakit lang.
Nagtampo na ba? Nagtampo na. Nagtampo na yung cellphone mo.
Black and white na talaga siya.
Ayun. Pinimas.
Hindi, parang natural.
Para-paraan.
Ay, chumempo naman.
Galing, no?
Uy, siya, dito ka, siya, siya.
Naalog?
Siya, malaglag ka.
Wait, titingnan mo yung kinakakbang mo. Hagdan yan. Akin na yan.
Nagta-tablet siya, ma.
Sayang.
Papa Joe, sabi ni Doctor, bawal magtakbo.
Oo, bawal.
Kaso, natakbo si Celeste ngayon na dapa na.
Oo, tumatakbo kasi siya.
Oo.
Pasubukan sana eh, kung ito.